Paano ninakaw ng Amerika ang Pilipinas? Isang kasaysayan ng pananakop. Ang Pilipinas, isang bansang mayaman sa kultura, likas na yaman at kasaysayan. Ngunit noong 1898, isang makapangyarihang bansa ang dumating. Nangakong palayain ang mga Pilipino pero sa halip, inagaw ang kanilang kalayaan. Ito ang kwento kung paano sinakop ng Estados Unidos ang Pilipinas sa pamamagitan ng digmaan, panlilinlang, at pagtataksil, Digmaang Espanyol-Amerikano at ang Kasunduan sa Paris, 1898. Nagsimula ang lahat sa Digmaang Espanyol-Amerikano. Noong Pebrero 1898, sumabog ang barkong pandigma ng Amerika na USS Maine sa Cuba. Sinisi ng Amerika ang Espanya at nagdeklara ng digmaan. Hindi alam ng maraming Pilipino, magiging bahagi ang kanilang bayan ng labanang ito. Sa ilalim ng pamumuno ni Admiral George Dewey, tinalo ng US Navy ang plota ng Espanya sa Maynila. Dahil dito, naniwala si Emilio Aguinaldo at ang mga rebolusyonaryong Pilipino na kaalyado nila ang Amerika sa laban para sa kalayaan. At noong Hunyo 12, 1898, idineklara ng Pilipinas ang kanilang kalayaan sa Kawit, Cavite. Ngunit sa likod ng mga eksenang ito, may nagaganap na pagtraidor. Sa kasunduan sa Paris, walang kaalam-alam ang mga Pilipino na ibinenta sila ng Espanya sa Amerika sa halagang 20 milyon. Sa isang iglap, ang Pilipinas ay itinuring na pag-aari ng Amerika kahit na ipinaglaban na nila ang kanilang kalayaan. Digmaang Pilipino-Amerikano, 1899 to 1902. Isang madugong pagtaksil. Siyempre, hindi pumayag ang mga Pilipino. Hindi nila tinanggap ang pananakop ng Amerika. Noong Pebrero 4, 1899, sumiklab ang Digmaang Pilipino-Amerikano, isang madugong labanan na halos malimutan sa kasaysayan. Tinawag ito ng Amerika na isang pag-aalsa, ngunit para sa mga Pilipino, ito ay isang digmaan para sa kalayaan. Ngunit mas moderno ang armas ng US, mas marami silang sundalo, at walang awa nilang nilupig ang mga rebolusyonario. Ginamit ng Amerika ang scorched earth tactics, sinusunog ang mga baryo, pinapatay ang sinumang pinaghihinalaang kumakampi sa mga rebolusyonario. Tinatayang 200,000 Shin hanggang 500,000 Pilipino ang namatay, karamihan sa gutom at sakit. At hindi lang iyon, ginamit ng mga sundalong Amerikano ang water cure, isang uri ng torture kung saan pinupuno ng tubig ang bibig ng isang Pilipino hanggang sa halos malunod ito.
Noong 1901, nahuli si Emilio Aguinaldo. At noong 1902, idineklara ng Amerika na tapos na ang digmaan, kahit na ang paglaban ng mga Pilipino ay nagpatuloy pa rin ng maraming taon. Pananakop ng US. Benevolent assimilation o pagsasamantala? Sinabi ng Amerika na sila ay narito para sa benevolent assimilation o mabuting pagsasama kung saan itinuro nila ang wikang Ingles, nagtayo ng mga paaralan at ipinatupad ang pamahalaang Amerikano. Ngunit ang tunay na layunin? Kontrolin ang ekonomiya at politika ng Pilipinas. Ang mayayamang likas na yaman ng Pilipinas ay napasakamay ng mga negosyanteng Amerikano. Ang mga Pilipino, patuloy na naging alipin sa sarili nilang bayan. Ikalawang Digmaang Pandaigdig at Kalayaan ng Pilipinas, 1946. Sa pagdating ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig, sinakop ng Japan ang Pilipinas. Matapang na lumaban ang mga Pilipino at matapos ang giyera, sa wakas ay dumating ang kalayaan. Noong Hulyo 4, 1946, ibinigay ng Amerika ang kasarinlan sa Pilipinas pero may mga kondisyon. Kailangang pumirma ang Pilipinas sa Bell Trade Act na pabor sa mga negosyanteng Amerikano at nanatili pa rin ang mga US military bases sa bansa. Sa dulo ng lahat ng ito, isang tanong ang nananatili. Ninakaw nga ba ng Amerika ang Pilipinas? Hanggang ngayon, malalim pa rin ang impluwensya ng US sa Pilipinas, mula sa politika hanggang sa kultura. Salamat sa panonood, like and subscribe.